House tour tayo guys sa aking second floor. O diba? May second floor tayo. Pag akyat mo, may makikita kang sahig. Nasira na guys ang aking sahig gawa ng aking alagang aso. Di kasi maiwasan noong maliliit pa sila, mahilig silang maglaro at magngatngat ng kung ano-ano. Itong upuan guys na kulay black, dyan natutulog ang aking alagang si Magda na kulay brown. At may kumot siya. Hindi yan natutulog si Magda pag walang kumot. Kaya hindi ko yan tinatanggal sa upuan na yan kasi mayat maya palagi siya nakatambay dyan. Minsan sa kwarto, minsan sa upuan na yan. Kaya hinayaan ko lang ang kumot na nakalagay dyan sa upuan. Ito naman na upuan na kulay puti, dito natutulog ang isa kong alaga na kulay puti, si Maxi. At may unan pa yan, hindi yan makakatulog pag walang unan. At yan guys ang aking mga halaman. Kunti na lang guys ang aking mga halaman, yung iba hindi nakayanan, siguro kasi mainit dito sa taas. At ito ang aking mga sinampay guys. Pamay sa aking mga sinampay. Sinadya ko talagang ipasok ang aking mga sinampay kasi mayat maya ang ulan. At ito guys ang isang pitcher na tubig para pag nauhaw ako ay hindi na ako bababa. At ito ang aking altar, may Niño ako guys. Yan si Santo Niño na bigay sa akin ng aking hipag na kapatid ng aking asawa. Dito ko rin pinapatong ang aking mga gamit tulad ng charger, cellphone. Diyan nakalagay ang cellphone ng aking asawa. Yan ang ginagamit niya sa kanyang panunood sa Facebook. At ito guys, simple lang ang bahay ko guys. Dito tayo sa kwarto. Pagpasok mo, nandyan ang aking alagang si Magda. Hayahay ang buhay ni Magda, oh, patulog-tulog lang yan. Dito guys, ang aming kwarto. At ito ang aming kama. Meron kaming mahabang unan, tag-isa kami ng aking asawa. At syempre, may libangan kami guys, TV. Lalo na sa asawa ko, pag galing siya sa trabaho, nanonood niya ng TV pamparelax at pampatanggal ang kanyang pagod. At ito guys, may ceiling fan kami na ginagamit kasi mainit dito sa taas pag tanghali at araw. Maganda din ang ceiling fan kasi tipid sa kuryente. At ito guys, ang aking mga gamit na babae, lotion, powder, pabango at kung ano-ano pa. Pamain again sa aking mga sinampay guys. Hayaan nyo na lang guys yung mga sinampay ko dyan. Relax ka lang muna mga sinampay. Mamaya na kita tutupiin pag wala na akong gagawin.
Simple lang guys ang aming bahay, di ba? Sana sa susunod na house tour natin ay malaking bahay na. O di ba guys? Walang masama sa pangarap. Libre lang mangarap kaya lubos-lubosin ko na guys. Gusto ko talaga na magkaroon ng malaking bahay. Kaya sana mangyari yun. Yun lang guys. Finish.